Yo mga chong, game three po tayo. Ayan, ganun po ulit ang mechanics. And like and share, follow po sa akin para po maging valid po yung, uh, yung, yung sticker ko yan. At maraming maraming po salamat sa nag-sponsor po ulit yan. two hundred pesos po sa makakakita po ng sticker na yan. At mara ang isa kong clue at saka maraming tao. Yun. Basta, makikita niyo yung video.
At yun mga chong, itong sticker na to ang aking pinapahanap at may perma ko po.
Let's go!
Kayo na po ang bahalang maghanap. Let's go!
At yun mga chong, yan. Dito ko po idadrop. Ay kayo na po ang bahala. Ayan, nakikita nyo naman. Ay siguro naman alam nyo na kung saan ito. Ay paano? Kayo na po ang bahala mga chong. Good luck! Let's go na! Yun mga chong, yan. Na-drop ko na po kung saan. Nakita nyo na po sa video kong yun. At comment nyo na lang po kung sino po makakakuha yan. Maraming salamat po. Kailangan po nakashare at follow po sa akin. Ayan, let's go! Nasa sticker po. May perma nga po pala. At maraming maraming salamat po sa nagbigay po sa akin palaro ngayon. At sana po ay marami pa pong magbigay para magmarami mapasaya. Thank you, thank you. Boom!